Paano nga ba tayo magiging mission-minded na disciple? May tatlo tayong point. Acknowledge Jesus as God. Number two, submit to His authority. And number three, act on His mission. So number one, acknowledge Jesus as God. Kilalanin mo ang pagka-Diyos ng Panginoong Hesus. Sabi sa Matthew twenty-eight, sixteen to seventeen, pumunta ang labing isang alagad sa Galilea sa bundok na sinabi sa kanila ni Jesus. Nang makita nila si Jesus, siya'y sinamba nila. Subalit may ilan sa kanilang nag-alinlangan. Ang salitang makita o idon sa wikang Greek ay nangangahulugan na mas malalim pa kaysa sa nakita lang sa pisikal na paraan. Ang makita na salita dito ay picture ng isang mas malalim na pangunawa. Hindi lamang nila nakita ang Panginoong Hesus gamit ang kanilang mga mata, kundi nauunawaan nila na ang muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus ay nagpapatunay ng kanyang tagumpay laban sa kamatayan. Nauunawaan nila na ang sandaling ito ay katuparan ng pinangako ng Panginoong Hesus na siya'y muling babangon. At ito'y nagsisilbing patunay ng kanyang pagka-Diyos na kalikasan. At dahil dito, anong ginawa nila? Sila'y sumamba sa kanya. Ang salitang pagsamba dito ay napakalalim. Ang salitang Griego na prosekunesan ay nagpapahiwatig ng isang pagkilos ng paggalang at pagsamba na kadalasang may kasamang pagluhod o pagyukod. Ang pagsambang ito ay inalay nila sa Panginoong Hesus bilang pagkilala sa kanyang pagka-Diyos at pagiging Panginoon. Now, sa konteksto ng mga Hudyo, ang prosekunesan ay nakalaan lamang sa Diyos. Kaya't ang gawaing ito ng mga disipulo ay malinaw na pagkilala nila sa Panginoong Hesus bilang Diyos na nagkatawang tao. Simula sa pagiging magaling na guro ay napalitan ng kanilang pagkaunawa na ang Panginoong Hesus ay Diyos. Kaya lang ang sabi sa talata ay ngunit ang ilan ay nag-alinlangan. Na-realize ko na ang isang alagad ng Panginoong Hesus ay may pagkakataon na nag-aalinlangan din. Ang presensya ng pag-aalinlangan sa ilang disipulo ay isang tapat na pagpapakita ng kahinaan din ng tao at ang pakikibaka na maunawaan ang himala. Ang salitang nag-alinlangan o nag-doubt sa Griego ay distasan, ay nagpapahiwatig ng pag-aalinlangan o kawalan ng katiyakan. Ang pag-aalinlangan ay hindi ito nangangahulugan ng kawalan ng pananampalataya, kundi pagkakaroon lang niya ng struggle na maniwala siya ng lubos. Ang doubt ay nagiging healthy sa mga alagad Kung ang pinagmumulan nito ay ang desire mo talagang sundin ang Diyos. Kaya may pagkakataon na may tinatanong ka na kailangan mo ng sagot. Ito'y ibang-iba sa unbelief o kawalan ng pananampalataya. At ito maganda dito. Kahit nagkaroon ng iba ng doubt, ay hindi sinabi ng Panginoong Hesus sa kanila na disqualified na kayo. Hindi ka na alagad. Hindi, kundi mas lalong pinatatag ng Panginoong Hesus ang kanilang pananampalataya. Kaibigan, may pagkakataon ba na gusto mong sumunod sa Diyos kaya lang may doubt ka sa isang bagay? Noon ay nagdududa din ako sa Panginoon. Sabi ko sa Kanya ay susunod ako sa Kanya at kikilalanin ko siya at palalaguin ko ang relasyon ko sa Kanya dahil minahal niya ang makasalanan tao na gaya ko. At habang nakikipag-usap ako sa Kanya, ay may mga pagdududa na pumapasok din sa isip ko noon. Lord, talaga bang kasalanan ang ginagawa naming pagsasama ng aking kalibin na may asawa? Lord, gusto kong sumunod sa iyo pero liwanagin mo po ito sa akin. Ang dami kong doubt at tanong, pero hindi nangangahulugan na ayaw ko sumunod, kundi gusto ko talagang sumunod sa Kanya. Kaya sabi ko, not my will, Lord, but your will be done in my life. Ikaw ang Diyos at hindi ako. Kaya't nung ipinaunawa sa akin ng Panginoong Hesus na hindi ko siya nalulugod sa aking relasyon at hindi niya ako magagamit para sa kanyang kaharian, ay binitawan ko yung aking relasyon at sumunod ako sa Kanya. Nanampalataya ako na alam niya ang mas makakabuti sa aming lahat. Nanampalataya ako na ang pagsamba ko sa Kanya ay hindi lamang tuwing Sunday, kundi sa araw-araw ng buhay ko. Kung ako ay magdidesisyon na sundin siya sa araw-araw, ako ay sumasamba sa Kanya. Kaibigan, simulan mo sumunod sa Panginoong Hesus bilang Kanyang alagad. Bakit? Kasi siya ay Diyos na manlilikha at may kontrol ng lahat ng bagay. Sabi nga ni John Piper, tinagalog ko na lang, sabi niya, ang misyon ay hindi ang pinakahuling layunin ng simbahan. Ang pagsamba ang tunay na layunin. Ang misyon ay umiiral dahil may mga lugar kung saan wala pang pagsamba. Ang pagsamba ang pinakahuling layunin, hindi ang misyon. Dahil ang Diyos ang pinakahuli at pinakadakila, hindi ang tao. Kapag natapos na ang panahong ito at ang hindi mabilang na milyon-milyong mga tinubos ay luluhod sa harap ng trono ng Diyos, wala nang misyon. Kaibigan, balang araw ay haharap tayo sa Panginoong Hesus at tama ang sabi ni John Piper, mawawala na ang misyon.
Mawawala na ang pag-share natin ng gospel. Mawawala na ang paggawa natin ng alagad. Pero ang pagsamba ay mananatili. Kaya kung gusto mo manatili na maging tapat sa misyon ng Panginoong Hesus, ay kailangan mo matutunan muna na sambahin siya ng buong puso mo at katotohanan. Ang ibig sabihin ay ang worship ay parang gasolina ng misyon. Sabi ulit ni John Piper, ang pagsamba ang nagpapakilos sa misyon. Ang pagkahumaling sa Diyos sa pagsamba ang nauuna bago ialok ang Diyos sa pangangaral. Hindi mo maipapahayag ang hindi mo pinahahalagahan. Ang mga missionary ay hindi kailanman makakapagsabi ng magalak ang mga bansa kung hindi nila masasabi mula sa puso, ako'y magagalak at magpaparangal sa iyo. Grabe, napakagandang paalala nito sa atin na ang priority natin ay kilalanin, pahalagahan, sambahin at mahalin ng Panginoong Hesus. Bakit? Dito kasi mag-uugat ang desire mo na magmisyon ng totoo at may kagalakan sa puso. Kaya nga tanungin natin yung ating sarili kung tayo ba ay merong araw-araw na personal worship sa Diyos. Tandaan mo ito kaibigan, ang misyon ay nagsisimula at nagtatapos sa pagsamba. Bakit? Kasi hindi mo maibabahagi ang Panginoong Hesus kung hindi siya ang pinakamahalaga sa puso mo. Hindi ka magiging excited na makita ang isang taong naliligaw sa gagawin ng Panginoong Hesus sa kanya kung siya ay mananampalataya sa Panginoong Hesus. Kasi ikaw mismo ay walang exciting na nangyayari sa inyong dalawa ng Diyos. Hindi mo nakita ang reality ng pagkilos niya araw-araw sa buhay mo. Kaibigan, ito yung katotohanan. Ang misyon ay natural na bunga ng pusong sumasamba sa Panginoong Hesus. Kung hindi mo sinasamba ng buong puso ang Panginoon, paano mo maiisip at pagnanasaan na ibahagi siya sa iba? Kung hindi mo siya minamahal, paano mo siya maibabahagi sa iba upang matanggap din nila ang pagmamahal ng Panginoong Hesus? Paano mo iisipin na paglingkuran siya kung hindi mo siya ginagalang at pinapahalagahan? Eh Kuya Mike, ginagalang ko naman siya. Kaibigan, kung hindi mo binibigay ang buong buhay mo sa Kanya, ay maliit ang tingin mo sa Kanya. Wala ang totoong paggalang dito. Ang ibig sabihin nun ay, kung meron pang mas mahalaga sa iyo kaysa sa Kanya, meron pang mas importante sa iyo kaysa sa Kanya, kaya hindi mo siya masunod sa mission niya sa iyo, kaibigan, baka maliit ang tingin mo sa Kanya. Baka hindi Diyos ang tingin mo sa Kanya. Kasi kung Diyos ang tingin mo sa Kanya, siya ang iyong magiging priority. Kaibigan, paano mo sinasamba ang Panginoong Hesus? Masasabi mo ba sa puso mo na nagagalak ka talaga sa Kanya?
Tignan natin ang ilang talata na nagpapatunay na ang Panginoong Hesus ay Diyos. Marami ito pero tignan lang natin yung ilan. Una, siya ay existido na bago pa ang paglikha ng mundo. Ang ibig sabihin, hindi siya nilikha, kundi siya ang manlilikha. Sabi sa John one, one to three, nang pasimula ay naroroon na ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Sa pasimula pa ay kasama na siya ng Diyos. Sa pamamagitan niya, nilikha ang lahat ng bagay at walang anumang nalikha ng hindi sa pamamagitan niya. Ang salita na binabanggit dito ay ang Panginoong Hesus. Ang sabi ay, naroon na siya nung pasimula at kasama niya ang Diyos at siya ay Diyos. At ito ang amazing. Sabi sa talata ay walang nalikha ng hindi sa pamamagitan niya. At anong ginawa ng salita? Ituloy natin sa verse fourteen. Nagkatawang tao ang salita at nanahang kasama natin. Namasdan namin ang kanyang kaluwalhatian, ang kaluwalhatian na bugtong na anak ng Ama. Ang salitang ito ay puspos ng biyaya at katotohanan. Ang sabi, ang salita ay nagkatawang tao. Ang ibig sabihin, kung siya ay tao, hindi na niya kailangan magkatawang tao. Pero dahil ayon sa verse one, siya ay Diyos, ay nagkatawang tao siya para manahan sa atin. At balang araw ay bayaran ng ating mga kasalanan sa krus. Pangalawa, siya ang lumikha ng lahat ng bagay. Sabi sa Colossians one sixteen, sapagkat sa pamamagitan niya, nilikha ang lahat ng bagay. Nasa langit man o nasa lupa, nakikita man o hindi. Maging mga trono, mga paghahari, mga pamahalaan o mga kapangyarihan, ang lahat ng bagay ay nilikha sa pamamagitan niya at para sa Kanya. Wow! Ang ibig sabihin ay walang nilalang sa langit at lupa ang hindi ginawa sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Pangatlo, siya ang nagpapatawad ng kasalanan. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya, kaibigan, pinatawad na ang iyong mga kasalanan. Nagsimula namang mag-isip ang mga Pariseo at mga guro ng kautusan. Sino itong nagsasalita ng kalapastanganan? Ang Diyos lamang ang makakapagpatawad ng mga kasalanan. Tama ang mga Pariseo na ang pwede lamang na magpatawad ay ang Diyos. Kaya nga dahil nakakapagpatawad ang Panginoong Hesus, ay patunay ito sa kanyang pagka-Diyos. Pang-apat, Inangkin niya ang pagkakaisa nila ng Ama. Sabi niya sa one ten thirty, Ako at ang Ama ay iisa. Malinaw na ipinahayag ng Panginoong Hesus ang kanyang pagkakaisa at pagkakapantay sa Diyos Ama na nagpapatunay ng kanyang pagka-Diyos. Panglima, tinanggap niya yung pagsamba sa kanya. Sabi sa Mateo fourteen thirty-three, at sinamba siya ng mga nasa bangka at sinabi, tunay na ikaw ang anak ng Diyos. Hindi sinabi ng Panginoong Hesus na, huwag niyo ako sambahin, tao lang ako. Pero hindi, ang ibig sabihin, siya ay Diyos. Tinawag siyang Diyos ng kanyang tagasunod. Sabi pa sa John twenty twenty-eight, sinabi ni Tomas sa kanya, Panginoon ko at Diyos ko. Pansinin natin na hindi sinabi ng Panginoon kay Tomas na, huwag mo akong tawagin Diyos, ako ay tao lang. Ito ay patunay na ang kanyang pagkabuhay na muli ay katunayan ng kanyang pagka-Diyos. Kaibigan, ano ang pakiramdam mo na malaman na ang Panginoong Hesus ay Diyos na karapat-dapat mong sambahin? Paano mo mas lalo pa maipapakita ang pagsamba mo sa Kanya sa araw-araw mong buhay? Walang duda ang Panginoong Hesus ay hindi lamang Panginoon, kundi Diyos na karapat-dapat sa ating buong pagsamba at pananampalataya. Sabi ni John Gersner, we must either worship Christ as God or despise or pity Him as a man.